Saan ang mga strawberry?
Akar Tarik. Sa dulo, Akar. Yun. Siguro strawberry rin to.
Oh, hindi <laughs> strawberry yan. Ano itong mga puno na to? Yun, may mga ano. Ano kaya yan?
Oh, may bisita.
Oh.
May bisita. Dito siguro strawberry to.
O, saan tayo pa-park? Uy, tarik de. Saan magpa-park? Saan ang parking? Baka dito parking.
Ay, for me. Strawberry yan eh.
Oh, dyan na yung parking. Saan ang parking? Rose garden na walang rose.
Hindi natin ayun, oh, ano, rose nga pa.
<laughs> Wala. Ay, ano, rose yan, oh.
Akala ko pa sa dami, no? Akala mo ano lang eh.
Wala, walang bulaklak.
Baka dun sa ibang area.
Sa ano yan, nung May.
Season.
Nung May meron. Ngayon, wala. Wala pala tayong makikita ngayon. Rose garden na walang rose.
Doon. Makakasabay mo rito mga Indiano. Bakit? Eh, yun ang hilig ng Indiano, mga bulaklak eh. Ayun.
Mangga, oh. May mangga sila dito. Wala, hindi maganda ngayon. Okay na siya. Nandito tayo sa Rose Garden.
Oh, eto na yung may mga bungang rose. Tapos uuwi na tayo. <laughs> Wala na eh.
Walang bulaklak ang mga roses.
Hindi, yung kaninang kalapara ng ano, ng taniman ay walang ano, walang rose.
Hindi siya panahon. Ito, may mga ano, flower.
Palamig na kasi eh. Na ano na siguro. Yung kasi masyado malamig dito sa lugar na to. Ayun, pwede oh, meron. Ayun eh. Oh.
Walang masyado.
Walang gaanong rose ngayon.
Dito na. Walang masyado.
Oh, yun. Nandun sa ibaba, yung mababaho. O to, bababa si Rose. Rose!
Wala.
Bababa si Rose.
Sige na.
Mami,
Halika na. Meron na mga bulaklak.
may konti, pero yung kalaparan kanina ang wala. Sayang. Kung season ng rose. Kung season sana ang
Ito meron. Dito, dito.
Oh, bilis, Rose. Jack.
Yung mga roses. Ito, at least dito may mga roses ngayon. Ayan. Ayan na, ang lalaki ng mga roses. Ano mo? Ang laki ng roses nila, oh.
Sa kamay, tignan mo. Kung malaki nga na.
Ganito siya kalaki, oh.
Malaki.
Ayan. Kakaiba. Pero walang masyado.
Hanggang 7 ano to eh.
Teka,
Ang laki oh. Ganda no? Ang laki. Ano mo sa kamay mo? Tignan mo kung gaano kalaki.
tignan mo sa mukha ko.
So, ayun.
<laughs> Ayan, oh, Rose Garden.
Dikit mo. Doon sa may tinik.
Baka merong ano.
<laughs>
<laughs> Ayan, yung mga roses. Ito, oh. Ayan. So, may fountain doon. Ayan. Ito yung mga roses nila. So, may fountain dito. Ayan. Medyo kainitan. Tignan nyo kung gaano kalaki yung mga roses nila. Ayan siya, oh. Ang ganda. Oh. Puro red.
Hindi masyadong ano. Ayan, oh. Parang mas maganda pa sa ano. Welcome to Rose Garden! <laughs> Ito yung mga roses. Ganyan sila. Dito, oh.
Ang ganda oh, pulang-pula. Pulang-pula na parang may, para siyang ano, yung gamusa na, no? Parang yung gamusa, mi, na para may itim-itim, oh.
Pink.
Para siyang gamusa. Parang hindi totoo.
Ayan, may tao.
Laki ng cactus eh. Ay, yellow.
Yellow.
Ba't iba talagang kulay eh.
Yellow. Ganda ng yellow.
May yellow.
Tapos malalaking cactus.
May pink. Oh, may ano yung anong ano yan?
Parang yellow din.
Bulaklak.
Yellow din.
Yung red na red na parang ano, parang gamusa na yung red kanina eh.
Hmm? Yung ano, walang masyadong bulaklak yung mga...
Eh, baka yun na yung strawberry sa ibaba.
Ay, pababa na pala yun. Oh. Pababa na.
Oh, sa, doon, teka, baba tayo. Baba tayo doon. Baka yun na yung strawberry.
Pwede ka, baba tayo.
Sasakyan, bawal na. Ano, biglang nakabulbos pala. May strawberry nga doon, no? Strawberry to.
Paano naging strawberry? Ang strawberry, ano lang.
Oh.
Rose garden na walang masyadong rose. <laughs> Ayan, ang ganda. Dito yan sa Abha. Malamig ang panahon dito kaya ganun.
Ito, tignan mo. Baka ito yung strawberry nila.
Strawberry roses yan.
Ha?
Rose. Mga roses. Ayan o, yung malalaking rose. May roses, maraming rose pero walang bulaklak dito. Ayan o. Rose garden.
Laki ng plantasyon, pero walang ano.
O, puro rose to. Siguro yan yung ano, dito sila kumukuha ng mga binibenta nila. Ayan o. May red, yellow, white. Parang sa Philippines lang. Asan kaya ang strawberry? Sabi may strawberry daw. Wala na, hanggang dito lang. Di siya katulad nung ibang napanood ko.
Teka doon, punta tayo doon.
Baka wala na dyan.
Malamig. Malamig ang panahon ngayon. Ah, ito ano ba yan? Yung malaking puno na yan. Anong tawag dyan?
Strawberry.
Rose.
Strawberry nga, ano?
Rose yan.
Strawberry.
Nasaan ang...
May tinik ba ang ano?
May tinik eh. Rose yan. <laughs> Ginagawang strawberry yung maro. <laughs> Ay, no. Ang strawberry, maliit lang ang puno. Hindi ganyang kalaki.
Ito, tapos may aso pa.
Wala na. Ayun ang strawberry. Ayun. Ayun, ayun ang strawberry. Doon tayo.
Saan?
Ayan, ayan. Yung may mga ganyan.
Paano mo nalaman?
Eh, ganyan sa Baguio eh. Diba? Tignan natin. Malayo-layo na yung narating na. Tignan nyo to. Anong tawag dito da?
Cactus.
Cactus na malaking cactus. Ayan siya. May bunga.
Cactus yan, cactus.
May bunga yung cactus nila.
Cactus niya, cactus.
Ayun o, may bunga. Sa isa-isang bunga.
Okay. Gumamela.
Gumamela. Meron tayo dyan sa Pinas. Mga gumamela.
Ito, ang laki. Ito yung snake, ano, snake plant to.
Oh.
Snake plant to.
Picture, picture.
Ayan ang snake plant, laki. Ano yung asawa plant laki.
Ay, oo nga, no. Snake plant. Tayo. Ito yata yung pinakamaraming rose. Siguro kung maraming bulaklak yan. Yan, yan, yan. Mula dyan, yan. Puro rose yan. Walang halo. Ay, hindi. Hindi yata strawberry.
Ha?
Hindi naman yata strawberry.
Baka strawberry nga ito kasi mukhang ano, nakalili, no?
Bakit walang nag-a-assist? <laughs> Walang nag-a-assist sa lawak. Ano to? Kamatsile? Ha? Mga rose din. Baka iba yun.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Mga rose din. Tignan nyo kung gaano kalawak ang mga roses dyan sa dami nila. Yan. Lahat ng nakikita nyo na yan. Ayan. Mga rose yan. Hanggang dun sa dulo na yon. Yan, no? Dami, no? Siguro kung ito may mga bulaklak, napakaganda siguro tignan. Eh ngayon hindi siya panahon siguro kasi last mga May, no? Yung May.
Ano na ngayon eh, malamig na ngayon eh.
Ang ganda pag ano, pag season eh. Oh. Sobrang lamig siguro. Ano, hindi makita mga.
Walang bulaklak. Oh, ito mo. Itong mga bulaklak na to, ano lang to. Meron sa Pinas. Lalo to, meron sa Pinas niyan. Tara. Wala. Walang strawberry. Yellow roses. Yan siya.
Eric, nandito na kami sana yung sa Rose Garden. Saan dito yung sinasabi mong ano, yung tawag yung strawberry plantation.
Sa Pilipinas, meron yan.
Dito rin ba, di ba sabi mo isang entrance lang?
<laughs> Diba?
Saan kaya dito yun?
May mga tent. Gusto nyo mag-rest. Ayan o, uupo ka dyan. Ano kayang puno to?
Sisisi na ako, iihi na ako. Tatay na ako.
Eh, may CR dyan.
Nakita mo?
Magtanong ka doon. Siguradong meron yan. Doon sa taas. Tara. Taas na tayo.
Yun. Wala ito. Ano pa?
Laki, no? Wala doon sa dulo. Hanggang dyan, puro rosas.
Parang ito eh.
Ha?
Yung pa rin.
Ano?
Pa rin ba ito?
Oo, lahat yan, rose. Rose na walang, ano, bulaklak.
Dito, sa
Akala ko CCR ka. Oh, binigyan akong isang rose.
may maganda.
20 riyals to.
Ano, may maganda dato.
<laughs> Ah.
May maganda dato.
20 riyals yan. Binigyan ako, di ba? White. Ganda. Ang paano daw niyan.
Ano yan?
Hindi.
Yan eh.
Mga picture. Mga ano, mga paintings. Ganyan siguro siya.
Ano? Carpet ang ceiling.
Ganyan siguro pagka season. No? Oh, may strawberry. Kaso, ayan, pag season, ganito siguro. Pag maraming bulaklak. Sarado lang. So, ayun, nalibot na natin. Wala masyadong mga bulaklak. Ayan. At least binigyan tayo kahit isang bulaklak na <laughs> rose. Ito, color white. Dito meron kayong makikita. May tanim na ring mangga ngayon dito. Maganda kasi yung panahon dito. Ayan o, mangga to. Tapos hanggang dun, may mga tanim na mangga. Tapos sa ilalim niya, mga bulaklak naman. Ayan. So maganda sana kung yung mga roses na, alam niyo, napakalawak na lupa, puro rose nga yung mga tanim. Kaso, sa ngayon, wala silang mga bulaklak. Ayan, ganito yung itsura. Malalaki sila. Huwag mo nang buksan yung ano.
Sarap, no? Bakit pa? Pwede mo lang aircon. Hmm? Ayun, puro wala. Ano yan, oh?
Wala, green-green lang.
Ano? Hindi natin lakaran yun. Ganun din pala yun.
Wala, ganyan lang. Walang roses eh.
Ayun.
Ano, may rose? Wala eh.
Yung lakaran. Ah, ito yung lakaran, oh.
Kung may mga rosas sana.
Pag diyan ka lumakad, matatanaw mo lahat yung ano, plantasyon. Yung buong plantasyon. Yan dyan, pag diyan ka lumakad. Pag diyan ka lumakad, mababaybay mo buong plantasyon nang hindi ka tatapak sa lupa.
Olive yan! Olive! Ayun, may bunga oh, olive.
Ha?
Olive.
Ang?
Ito yung puno, olive. May bunga. Ayun oh, olive.
Libre.
Ayun oh, may bunga siya. Olive nga, ayun oh. Oh, olive.
Kita mo?
Ayan. Olive.
Yan, yan, yan.
Ayan, olive.
Yan.
Okay, lakad. Di naman ano, para lang din siyang ubas. Olive. At least may ano pala sila dito.